Pagpalang araw kaibigan, ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista, ang tunay na macho man ng Tondo, Manila. Dito po tayo ngayon sa Barangay ninety-one, Zone eight, District one, Tondo, Manila. Ang gagawin po natin ay maglalaba po tayo. Ano? Maglalaba. Tingnan niyo po. Ihanda na natin yung washing machine. Ito po yung washing machine, ano? Ihanda lang natin. Ito po, uh, capacity of seven kilos. Nakalagay po yun, ano? Pero ang, hindi ko po ano yan, masyadong mabigat yun. Ang ginagawa ko, hanggang isang kilo, hanggang limang kilo lang. Hindi na dapat lalampas doon. Pinaka-easy way is four kilos or four and a half. Dahil ito pong aking lalaban ngayon ay maglilimang kilo, kulang sa limang kilo, ano? Kaya consider ko na po yun kasi hanggang five kilos. Ayan. Ito, wala siyang laman, ano, malinis. Uh, lalagyan muna natin ng tubig. Ayan. Ayan, malinis, ano? Lalagyan ko ng tubig. Kaya ko po sinabing lagyan ko ng tubig. Ang problema po kasi dito sa amin, mahina ang tulo. Kaya ako, ginagawa ko, nag-i-stock ako ng tubig at nilalagyan ko na lang siyang mano-mano. Ano po, mano-mano. Yan. Ayan, may ginagamit naman ako. Ito, pagtabo, yung arenola. <laughs> Tatabo ako ng tubig kasi may tubig akong stock rito eh, no? Na siyang aking pinagkukunan ng tubig. Kasi po, gawa ng mahina talaga ang tulo ng tubig. Kahit pa paano, meron, pero mahina nga lang.
Kaya nag-i-stock ako ng tubig. Ito, tignan nyo po, ano, ang mga tubig na stock ko. <laughs> Ayan. Ayan, oh. Ayan. Ito. Ito pa. Oh, ito, nasa dito. Itong container na ito. Ito naman yung damit na titirahin ko ngayong umaga sa laba. Ayan. So, yun, nakita nyo po, ano. Lalagyan ko siya. Ito yung sabon. Ito yung downy. Ito naman yung Zonrox, pangitim. Pantikolor pala. Pantikolor, yan. So, dito, apat lang ang ginagamit ko. Apat. Tama na po yung apat. O sa madaling salita, sapat na. Ayun, ano, apat. Ganon din dito. one, two, three, four, apat. Apat din, ano. Ito, apat. one, two, three, four. Yan. So, ayan, ha. Pantikolor. Ito, sabon. Ang ginagawa ko, binababad ko muna rito sa loob ng makina bago paandarin. So, ganito po, ano, para makita ninyo. Ang gagawin ko muna ay lalagyan natin ng tubig muna ito. No? Oh, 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 oh. Ganito po, oh. Yan.
Itong nasa batsang itim po na tinatakalan ko ngayon, galing sa ulan yan. So, ito, maglalagay na tayo nito. Itong ano naman, yung sabon, ito. Yan. Iwalay muna natin, ano. Yan. Iwalay na, ano. Yan. Simulan na natin. Maglalagay tayo. Yan. So, tatlo na. <clears throat> Eh, babalawan natin to.
Ito. Yan. Sayang yung lasa nito. Meron pa sa buklas ito, ano? Yan. So, napansin nyo, tatlo lang ang nilagay ko. So, dadagdagan natin ng tubig.
Pabili niya akong sibuyas sa Ito ah.
So, lalagyan ko naman. Then, tsaka ko ibababad muna yung maruming damit. Ano po? Bago ko paandarin yung makina, mga ilang minuto. Uh, bago ko siya paandarin, ano? Para yung dumi mamaga, lumabas. Ganun lang po ang kasimple, ano?
Wala pa bukas.
So, bababad natin.
Ayan, bababad muna. Inaano ko, kinocompress ko para mababad. Para yung mga dumi nila mamaga muna.
Bong, Kiniko. Bong. Bong.
Wala na. Andun na, ano, nakalagay na sa, sa washing machine, ano. Ayun. Itong isang nahuli, yan. Dito ko siya ilalagay. Yan. Lalagay ko siya doon. Babalawan natin kasi sayang yung ano, lasa ng ano, yung sabon. Ito. So, nakalagay na, no? Dadagdagan natin ng tubig ngayon. Dadagdagan ko ng tubig. Ito.
So, i-compress na natin na naman ulit. Yan. Yan. So, nakababad na. Sara muna natin. Ito muna ng ano. Ito. Lalagay ko dito. Ah, ihalo ko na ito sa damit. Itong Downy, paglas na banlaw. Yan. Yan. Tabi lang natin muna.
So, nakalagay na. So, ito, kunin na natin yung lasa sa loob. Kukunin pa natin. Ayan. May tubig. Ayun. Isa pa. Ayan. So, sayang naman po yung natitira dito. Kaya ginagawa ko, binabanlawan ko siya. So, ayun. Kalagay na, no? So, tatapon na sa basura ito mamaya. Sa basurahan. Ayan. Oh, tabi muna natin. Mamaya ko na ilalagay sa huling banlaw nitong makina.
So, ayan ha. Gagawin ko ngayon. Pahinga muna siya. Ayusin ko muna yung tubig. Kasi kailangan makapag-stock ka ng tubig. Kailangan mag-stock ka ng tubig. Ganun po ang ginagawa ko, ano? Mag-stock ako ng tubig. Ayun, ito. Stock tayong tubig. Papatulo ko siyang gripo. O, wala na laman. Yan. Yan. Kailangan makapag-stock tayo ng tubig bago natin paandarin yung makina. No? Ganito lang pong gagawin ko. Lalagyan natin yung batsa. Ito. Yan. Binuhos ko yung tubig doon, nililipat ko dito sa batsa para makapag-stock. Patutuloy ko po ngayon yung gripo. Ano? Patutuloyin ko. Ito. Ganun lang ang ginagawa ko po. Okay, patutuloy natin yung gripo ngayon. Medyo malayo yung meter namin. Ito, susi, tsaka yung place. Ma masakit sa kamay. Kinakandado ko po yung aming meter para sigurado na hindi siya nagagalaw, ano? Siyempre sa amin yun eh. So, ito. Bubuksan ko muna mo yung tubig, ano? So, pinatulo ko na yung gripo. Ito na, oh.
Yan. Diyan po nilalagay, ayun naman yung drainage. Diretso na po sa drainage yan. Yan. Automatic. Yan. So, paandarin na natin ang makina. Ito. Ayan, nakalagay na, no? Magpi-pray muna tayo, Panginoon Diyos, sa aming Ama, na makapangyarihan sa lahat. Ikaw ang nakakaalam ng lahat ng bagay. Maging ang aking pong ginagawa, ayon po sa libro ng Colosas tres disisiyete, dapat lahat ng gagawin namin, pinagkakatiwala namin sa iyo. Kaya ang aking pong gagawin ngayon, ako po'y maglalaba. Uh, tulungan mo kami, O Diyos, na sana huwag pong magloko ang kuryente, huwag din magloko ang tubig. Sa iyo po ako lubos ang titiwala, O Diyos, sapagkat sa iyo ang lahat ng kapangyarihan, kaluwalhatian at kapurihan. Sa ngalan ng Panginoong Yesus, Amen. Yan. Ginagawa ko po yan kasi utos yan. Ano man ang ginagawa mo, pagkatiwala mo sa Diyos, sabi ni Pablo, Colosas tres disisiyete. O, paandarin ko na. Start. Ito, start na. Ito po. Dito. Start. Ayun na. Tingnan na natin. Ayun. Ah. Meron po siyang twenty minutos bago tapusin niya. Okay, hanggang dito na lamang po. Ano, ito po ang tunay na macho man ng Tondo, Manila. God bless us all po, kaibigan. Like and share and share and share. Bye-bye.